Kinumpirma ng P N P na lehitimo ang kumakalat ng letter of support ng P N P A Class of ninety-one para kay V P Sara. Matapos siyang ma-impeach sa Kamara, ayon sa P N P, nirerespeto nila ang pahayag ng mga kasamahan, pero mananatili raw apolitical ang mga aktibo sa serbisyo. Yan ang agenda report ni Francis Polve.
Kalat na sa social media ang letter of support na ito para kay V P Sara mula sa P N P Academy, tagapagkalinga Class of nineteen ninety-one. Ayon sa bahagi ng sulat, tinawag nilang isang uri ng political persecution ang impeachment complaint dahil wala raw itong factual at legal basis. Tinitiyak din umano sa liham ang solidarity at commitment ng mga miyembro ng Class ninety-one na nalaban ang anilay hindi makatarungan na pag-uusig laban sa bise. Ilan sa mga prominenteng miyembro ng Batch Tagapagkalinga ninety-one, sina dating Region three Director General Jose Hidalgo Junior, Brigadier General Alan Nobleza ng B A R M, Brigadier General Alan Nazaro ng Caraga, at dating N C R P O Chief Brigadier General Reynaldo Tamondong. Legit ang liham, ayon kay P N P spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo.
Yes, ma'am, uh, kinonfirm ko po yan doon sa mga miyembro po ng uh, P N P A uh, Class ninety-one at uh, majority of them except for three active uh, P N P personnel ay uh, naglabas daw po sila. It was just a draft uh, letter of support doon sa mga miyembro po ng uh, grupo po na ito na naglabas po ng support sa ating uh, Vice President uh, Sara Duterte. Karapatan po nila yan, katulad po ng ibang mga individual at grupo na magpahayag po ng kanila pong, uh, kanila pong uh, suporta at uh, hindi po natin na uh, saklaw kung ano po yung mga nilalaman ng kanilang isip. But with respect, ma'am, doon sa tatlong natitira po na kanilang mga miyembro, nakaupos, nakausap ko po yung isa sa kanila earlier and according to him ay wala naman po silang pinirmahan yan. It was the stand of uh, their uh, class at uh, uh, grupo, but uh, uh, yung tatlong active po, they will uh, remain uh, apolitical and non-partisan at uh, uh, hindi po nila saklaw yung kaisipan ng ibang miyembro po ng klase po nila.
Dagdag
Patong-patong na kasong kriminal ang kinahaharap ngayon ni House Speaker Martin Romualdez at mga kaalyado dahil sa umano'y two hundred forty-one billion peso insertions sa twenty twenty-five national budget. Labindalawang counts ng falsification of legislative documents at paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act sa Ombudsman ang inihain ni dating Speaker na si Pantaleon Alvarez kasamang Citizens Crime Watch at iba pang individual. Bukod kay Romualdez, kasama rin sa reklamo sina House Majority Leader Manix Dalipe, nagbitiw na Appropriations Committee Chair Zaldy Co, Acting Appropriations Chair Stella Quimbo at iba pa. Matatandaang naghain ng reklamo sa Korte Suprema ang grupo ni na dating Executive Secretary Vic Rodriguez para ideklarang unconstitutional ang twenty twenty-five budget. Wala pang pahayag dito si Romualdez.
Ang requirement para sa Vice President and President, forty. So, pwedeng pumili si Pangulong Marcos ng kongresista o senador na ang edad ay forty years old and above. Matapos niyang pumili bilang kanyang nominado, pagbobotohan yan by a majority vote ng magkabilang kamara, House at Senate. Voting separately. Simple majority. Simple majority, voting separately. Ah, ano?
You're highly qualified.
Matanda na dyan. I don't think there's a senator below forty.
Mm. So sir, qualified ka nga.
No, hindi ako. Um, but lahat ng senador ay qualified at yung mga mambabatas na forty and above ay qualified. Yun yung pool ng qualified um, ng mga taong pwedeng i-nominate.
Kung i-nominate ka, sir, open ka na maging vice president?
Ayokong pag-usapan yan at the, because it's unfair, we will be sitting as an impeachment court.